<laughs>
Kasi IJ.
What's up mga kagilagid?
What's up, mga kagilagid?
For today's video ay pupunta kami ng Fisher Mall Malabon dahil manonood kami ng sine at dahil Valentine's nga for today's 14 nga eh.
Valentine pala ngayon.
For today's video ay manonood kami ng Big Bird ni Enrique Gil dahil nung nakapanood ko nga yung trailer nun eh medyo natuwa nga ako kaya sabi ko nga ay manonood kami dahil si Aling Maliit nyo.
<laughs>
Kailan huling nood mo ng sine?
2019, 18, 1983.
So guys, 1995, 1983, <laughs> sobrang tanda.
Hindi, 1985! Tanda ko na noon, kapapanganak ko lang.
So guys, yung huling panood pa niya ay Aling Maliit ng sine, 1995 pa. Biruin nyo pa halos dalawang dekada na nang huli siyang manood ng sine. Kaya ngayon ay, yung sine nun, di ba, ventilador pa ata, no?
Hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Ventilador pa yung huling nood niya ng sine. Ngayon aircon niya. Kaya paparanas natin for today's video sa kanya ang aircon ng Fisher Mall Malabon. Kaya tara guys, samahan nyo kami at manonood na tayo ng sine at i-date na nga natin ang Aling Maliit nyo.
Bye-bye.
So ngayon mga kagilagid ay nandito na kami sa loob ng MC Mall. So dumaan lang kami, hindi kami dito manonood. So wala namang cinema rito. Katabi lang kasi ng MC Mall yung Fisher Mall Malabon. E-exit lang tayo rito banda. At ayun na nga guys yung mall ng Fisher Mall Malabon.
Init.
Ayan. Diyan tayo pupunta ngayon. Ayan si Mayor namin, no? Mayor Jeannie Sandoval, Ahon Malabon. Napakaraming tao ngayon dito. Ito yung tawiran. Tapos may mga makikita na rin tayo nagbebenta rito ng mga Valentine's paraphernalia. Paraphernalia.
Ano?
Paraphernalia. Ay, basta mga pang-Valentine's na gamit. Ayan, katulad niya, yung mga lobo-lobo. Oo, ang dami nagmamahalan. Ay, si Kay Villanueva, nagpa-vlog din siya guys.
Nagmamahal ang sambanda.
Ayan, may mga ano rito. May mga flowers.
Nagmamahal ang bilihin.
Ayan guys, may mga flowers dito. Ayan, ito yung part ng ano, ng Malabon. Yung kahaba na yan. Part yan.
Pasti na pala ngayon ang ahon.
Ahon Blue Card.
Yung ano, grocery.
Kailangan lang natin tumawid dito. Hindi mo malaman ngayon kung Valentine's o Chinese New Year. Napakaraming tao ngayon dito guys. Ayan guys, mahaba pa rin yung pila para sa Ahon Blue Card. Ayan guys, nandito na kami sa loob ng Fisher Mall Malabon. Ayan guys, may nawawalang lola. <laughs>
Parang wala ako sa
Ayan guys, oh.
Ay, nakakaya pala. Kailangan pala bibili ka ng pantop.
Meron dito ng ano, Valentine's Fair. Ayan oh. May mga patugtog si Mayor dito. Ayan guys, nandito na tayo sa cinema. Tatanong natin kung may Big Bird sila. Ayan. So mga kagilagid, 1:30 pala kanina yung nag-start yung isang session, ay, isang showing ng Big Bird. Tapos yung kasunod niya raw ay 5 PM pa. Eh, alas 2 pala, 3 oras pa kayo maghihintay. Kaya pupunta na lang kami sa SM Sangandaan. Doon na lang namin itatry manood. Siyempre kasama pa rin si Kay Villanueva at si Aling Maliit.
Pila ka muna sa ayuda.
Ano?
Then, pag i-claim na yung ayuda.
Ayun guys, yung mga nakapila pa rin para sa blue card ni Mayor. And yung mga kababayan natin.
I-claim na nila yung grocery.
I-claim na nila yung grocery nila. Merong ano yun, di ba? Ayan guys, nakalabas na kami ng Fisher Mall. Sasakay lang kami ng isang jeep papunta sa SM Sangandaan. Dahil may ano raw doon, susunod na screening daw doon ay 2:45. Hahabulin namin siya. Ang oras ngayon ay ano na, 2:15 na. Ayan. Ayan guys, may parating na na jeep. Ayan. Sakay na tayo. Sakay na Aling Maliit. Ayun guys, tanaw na natin yung SM Sangandaan. Nakababa na nga tayo ng jeep. Tatawid lang tayo ng ano, overpass para makapunta tayo dun sa kabilang side. Guys, yung Aling Maliit nyo. Nakasimangot na, pagod na yun eh.
Init.
Ayan guys. Ang tagal na ng overpass na to, ngayon lang ako nakaakyat dito. <laughs> Ako galing yan sa Monumento. Pag sa kabilang side naman, eto naman yung papuntang Navotas tsaka Malabon. Ayun, papuntang Pulo sa Valenzuela at ito naman yung papuntang Divisoria. Bali na sa parang gitna naman tayo. Guys, nandito na tayo sa entrance ng SM Sangandaan. <laughs> Ayan guys, next elevator na kami para mapunta namin kagad yung cinema. Ayan guys, nandito na tayo. May cinema, maabutan pa natin yung 2:45. Kaya na yung ID mo, labas mo na. Bibili na tayo ng ticket. Guys, makaka-discount si Aling Maliit natin. Ayan. Tinatanong ni ano, kung may kasama raw ba tayong below 14 years old.
Pre, ano po?
Ayan guys, wala naman palang masyadong nakaupo.
68 pesos na discount.
68 pesos. Ayan guys, nakadiscount tayo ng 68 pesos para kay Aling Maliit natin. Ito yung mall ng SM Sangandaan. Medyo matagal na rin ang huling nakapanood kami ng sine rito. Parang ano pa, bago pa mag-pandemic. Ang Aling Maliit. Miss na miss. First time niya kasi makapasok sa mall. <laughs>
So, meron silang ano pa free bottled water. At dahil po, kulang na tayo sa oras, 15 minutes na lang, baka mahaba yung pila sa ano. So, mag-inquire tayo ng snack dito sa ano, snack time.
Plain lang. Oo. Yung bucket mo. Gano'n kalaki yung bucket niya? Ay, yung bucket na lang, no? Isang bucket na lang. Guys, bumili tayo ng popcorn. Palagyan naman po ng konting sir. Ay, isang bucket. Oh. Popcorn. Ay, ito na mga kagilagid, nakabili na tayo ng popcorn. At may free naman sila, may pa complimentary naman silang drinks, kaya hindi na kami bumili ng drinks. Dahil may kasama namang mineral. Guys, tumae si Ate Tere. Natae siya eh. Bago kami manood ng sine, pinatae ko muna siya. Nakatae ka na? Ayun na mga kagilagid at papasok na tayo sa loob ng cinema.
Ba't ang dilim?
Siyempre, cinema yan eh. Yan guys, hinahanap na namin yung bakwa namin. Sobrang dilim dito sa loob ng cinema. F1. F1.
Memories?
Ay, hindi ko makita.
Not memories.
Eto. Ah.
Hala.
Ang bilis naman nila magpatay ng... Ayan guys, nandito na kami sa loob ng sinihan. Ayan, medyo madilim lang. Parang lima lang yata kaming tao rito. Tapos yung isa alangan pang tao. Tring. <laughs> Ayan guys, mamaya update namin kayo pag start na yung pelikula.
One eternity later.
So ayun na nga guys, tapos na kami makapanood. Na-enjoy mo ba, Tetere?
Nantok ako.
<laughs> Nantok daw siya kay Big Bird. <laughs> Ayun guys, parang solo nga namin itong loob ng sinihan dahil aapat, lima lang kami rito. Ayan, okay no.
Masarap sana pag maraming sumisigaw.
Oo nga, medyo maraming katawanan. Medyo okay naman din yung movie, sulit naman yung binayad namin. At ayun na nga guys, lalabas pa kami tapos mag-iikot-ikot pa kami. Ayan guys, tapos na tayong manood at magagala-gala pa nga tayo rito. Syempre kasama pa rin natin si Aling Maliit. Papasok pala tayo rito sa Samsung. May titingnan lang akong phone. So ayun nga mga kagilagid at mag-ikot-ikot muna tayo rito sa arcade. Maglaglag tayo. Ay, token pala ito, gagi.
Ayan, bulaklak. 25 lang. Rebex, tara, bibilang kita ng bulaklak.
Wow!
Bibili tayong bulaklak. Ayan guys, meron dito ng bulaklak.
Pastillas na bulaklak.
Natawag niya 25 pa eh.
Mini, mini, mini mo.
Pastillas daw yan, pero nga tayo niyan. Ano gusto mo kulay? Ah, 35. Doon lang tayo sa 25. Ito maganda oh. Ah, doon rin 25 oh. Ay.
Adi lahat na yan. <laughs>
<laughs> Ano gusto mo? Ayan na lang. Eh, ito po. Thank you. Ayan guys, nakatanggap na si Aling Maliit ng bulaklak. Ayan Valentine.
Pastillas.
Bounce.